Maraming memories about my mother. Ah, nakakatuwa nga yung tanong mo kasi matagal-tagal na rin na hindi ko inaalala kung ano yung ano. Dahil parang feeling ko, I'm leaving her. Yung pagiging masipag niya, ah, ang pagkakaiba lang namin, yung, pag, yung, yung pagiging masipag, yung ah, ah, resilient.
Does she live with you now? Um, ah, okay, okay.
Wala na siya matagal. She passed away long time ago. Ah, ang mama ko, ang parang epitome of ano talaga, a very loving mother. Ah, martir, yun yung pagkakaiba namin. Talagang kahit nangangaliwa, may ibang anong father ko, siya yung tipong she would stick with ano, ah, with him and with the family. Magsasacrifice siya. Siya yung literal na isusubo na lang niya, ibibigay niya pa sa amin. Yon. And I've always, I will forever be grateful for all the values na pinakita niya sa akin. Na noon, akala naming magkakapatid, ano ba yan? Ang tawag namin sa kanya, taba. Okay? Ano ba naman si Taba? Sobrang namang ano, martir. Ano ba naman si Taba? Ganyan, ganyan, ganyan. At ganun din siya, hindi lang sa pamilya, pati sa mga kapitbahay, sa, alam mo yung gano'n, yung ulam namin ipamimigay, puntahan ng bahay namin para ano, kakain.
Mm.
Tapos bilang kami, wala na, sabaw na lang naiwan kasi naipamigay niya na lahat ng laman. And, but yun nga, ngayong inaalala ko siya, lahat ng values na pinakita niya, yun ang totoong Filipino mother na ano, ah, na sana hanggang ngayon na ipagpapatuloy natin yung ganong mga magagandang katangian.
Alright.
Maraming salamat po.
Thank you, Miss Ruby. Growing up, talagang bukang bibig niya ang nanay niya. Alam ko to, Kuya Dick. The great son. <laughs> Ikaw yun eh. Talagang bukang bibig mo, sa spills mo, binabanggit si Mama.
Actually, yung mga veteran members of the press, eh, di ba?
Mama.
Yung mga nung araw na nakasama ko, alam nila kung ano yung relationship ko sa mami ko. Kay Mamang, at kahit ka sa show ko nun sa M T V, di ba? Kumbaga may mga host din na nagwawakas ng mga pangalan ng mahal nila.
True.
Ako din naman yung bago magwakas yung show ko, I love you, Mamang.
True.
Sisigaw yung mga artista, laing! Sisigaw sila.
Ah.
Si Mamang kasi bata pa lang, di ba? Nag-start ako four years old. Siya talaga yung,
Grabe, ano? Four, you're working na.
yeah, ganito na rin kaliit ako. <laughs> Sinasamahan niya ako, la, palaban kasi ang mami ko, pero mabait ha. Kaya mahal yan ni Kuya Ran, mahal yan ng mga artista. Kasi simple lang si Mamang, pero makikita mo yung pagmamahal niya sa anak niya. Yung very protective siya at uh, laging nag-a-advise na huwag lalaki ulo. Na- Naalala ko, lagi ko sinasabi yun, yung laging biro ni Mama na huwag lalaki ulo, huwag magyayabang.
Hindi ka pogi. <laughs> Sinasabi niya yon. I think it's a way of, alam mo yon, yung down boy. Ganon kasi si Mamang eh. Napakasimple. Kahit, kahit nga yun nung naging medyo successful na kami sa buhay, binabalik, binabalikan pa rin niya ang Bicol kung saan siya lumaki. At tuloy-tuloy pa rin yung pagtulong niya. Siguro doon ko nakuha eh, yung, yung ugali niya. Kilala yun ni Maria, kilala yun ni Myla, mamang din nila yun eh. Kaya lang, iksian ko na, no? Siguro sa mga relationship na nangyari sa amin ni Mama hanggat nagbinata ako, parang nung nawala siya talagang nag-iba. Hindi na pareho eh. Kaya lagi ko sinasabi sa pamangkin, hanggat nandiyan dyan ang magulang niyo, mahalin niyo. Ano man ang mangyaring problema, hindi naman perpekto lahat ng mga nanay. Ang dami rin niyang pinagdaanan. Huwag masyadong mabilis maghusga. Mahalin niyo ang nanay niyo kasi ngayon, nakikipag-away kayo. Pero pag wala na yan, wala nang sumisigaw, wala nang nagagalit sa'yo, hahanap-hanapin mo pa rin yan. Ngayon, ito na ang edad ko. Alam niya ni Maria, alam niya ni Myla. Feeling ko, tagal na siyang nawala, pero parang feeling ko hindi pa ako nakapag-mourn. Yung... Hindi pa eh. Kaya pag nakakausap ko yung ibang mga veteran actresses na nakakausap ko, sometimes kinakat ko na yung conversation about mamang kasi parang feeling ko hindi pa, hindi pa lagpas, eh, wala pa eh.
Bibigay ka.
Tagal na. Sila yung nagsasabi na, sige mag-mourn ka na kasi hindi pwede hanggang tumatanda ka eh. Andiyan dyan pa rin. Kung kailangan umiyak ka, iyak mo. Nag-iba talaga yung buhay. Iba talaga yung kahit lalo na pag Christmas, di ba? Tutulog ka, alam mo yung nanay mo nasa kusina na, tapos si mama, tutulungan ako, lahat gagawin. Mama ko kasi lumaki kaming siyam. Siyam kami magkakapatid. Pero wala kaming maid. Lahat siya. Yun na.
You lost Mamang when, ah, Kuya Dick?
two thousand nine.
A part of you nawala.
Oh.
Thank you.
Um, iba eh. Lahat kami. Lahat kami. I think ganong nawala siya, before siya nawala, nawala muna yung eldest brother ko. I think, mapagmahal talaga nanay kaya tiisin. Alam mo, dumating ako sa punto na naikwento ko na to sa vlog ni O G eh. Yung sobrang pagmahal ko sa nanay ko, yung, kasi hindi naman kami nanggaling sa average. My mom, my dad is a Was the chief of composing department of the Manila Times. And simpleng buhay. Kahit boss siya doon, simple pagdating. Pantay-pantay kami, kahit nag-child actor award na ako, inuutusan pa rin ako. Bumili ako kalamansi, gusto, gusto niya, down boy, ganun pa rin. Pero yung nanay ko talaga, ang iba talaga yung arugang ginawa niya sa amin. Hindi siya, ano, hands-on siya eh. Kumbaga ayaw niyang inaalagaan ng kahit sino, gusto niya siya mismo ang nag-aalaga. Kaya ang, ang nararamdaman ko, kumbaga, hindi naman laging mabuti, di ba? Yun ang sinasabi ko sa mga kabataan, hindi naman perfect ang relationship kahit sa nanay natin. Kasi alam naman ni Maria at saka nila Myla, ang problema ko lang naman kay mamang talagang selosa. Kumbaga, selosa. Siguro takot na ako yung bunso, tapos mawala agad o mag-asawa agad o mag-ganon. Eh ako naman, mapagmahal din naman ako sa nanay.
True.
At hindi ko naman siya pagpapalit. Kumbaga, nandiyan dyan yung mga relasyon, nandiyan dyan. Wala akong lihim kay Myla, wala akong lihim kay Maria. Kung may relasyon ako, nalalaman nila. Pero pag nanay ko nang nag-request, na siyempre pagbibigyan ko yon. Kaya lang, nandun mo lang marirealize talaga. Pag wala na yung nanay mo, na, na may kulang eh. Kulang talaga. Hindi na gano'n. I mean, it's not the same anymore.
Totoo, totoo yan, Kuya Dick. We have to proceed kasi, Inay, ha? Alam ko namang meron. <laughs> Ang dami mo ring <laughs> napag-usapan natin to how much a part of you uh, nawala nung when you lost ma mama then, di ba?
Oo, ang feeling ko kalahating katawan ko wala na. Ang feeling ko, ano pa bang gagawin ko? Dapat umalis na rin ako, mawala na rin ako. Kasi lahat naman ng ginagawa ko para sa mami ko.
True.
Tapos, syempre sa mga anak ko. Tapos na yung mga kapatid ko, yung mga anak ko naman. Tapos sabi ng mami ko, lagi ka magtitira ng para sa'yo. Sabi niya. Tapos nagpanaginip. Bumukas ang pinto. O, di ba bongga? Sabi.
Si Mami?
Oo. Parang gusto sumayaw, di ba? Eh, di ba bongga? Sabi niyang gano'n. Naloka ako. Sabi ko, Mami, hanggang dyan, bakla ka pa rin. Ano ba yan? Nakakahiya.
Nagpakita sa'yo sa gym si Mami.
Nakita. Oo. Nakataas talaga yung, parang si Dick, yung, Lucy! <laughs> Ganun mo.
Alright.
Oo. Gusto ko na lang isipin yung mga ganda. Ayoko na isipin yung ano. Kasi, hindi tayo matatapos eh.
True. Totoo yan, Nay.
Oo, kasi ito, you just have to get used to it. Ang hirap naman yung you have to get used to it. Marami namang ibang bagay na pwedeng, oh, you can easily jive kasi you get used to it. Ah, eh nanay ko yun eh. Paano ka will get used to it, di ba?
Napakasakit naman kasing pag-usapan yung greatness ng, di ba? Ang hi- Kung pwede, pwede lang iwasan yung tanong, pero ang hirap eh, no?
Oo, tsaka kung nabubuhay pa ang mommy ko ngayon, sabi ko, lahat ng gusto niya, ibibigay ko.
Kahit pa paano, kailangan nating mag-share.
Lahat. Pati buhay ko.
Oh.
Mm.
Thank you, Nay.
Gano'n ko ka-love ang mommy ko. I love you.
Yes. O, o Jimmy, dadagdag ka.
<laughs>
You lost mom this year. You lost m- your mom this year.
Oh, April twenty-two na. Mm. Wala yung madear. <laughs> Kaya, kaya ako lahat.
Oh.
<laughs> Pero okay lang naman. Oo, lahat ng camera nakatutok sa akin, hindi po ako iiyak. So, exclusive lang po yun sa vlog ko, naiiyak ako.
Baka walang umiyak. Binalikan ka na nga namin, baka naman maiyak.
Gusto, <laughs> gusto mo yung pinagkakitaan din yung luha. Charot. <laughs>
Ayun na. Thank you, Mare. Okay, for the last